Dinagsa ang unang araw ng paghahain ng kandidatura para sa barangay at SK elections kaya inagahan ang cut-off sa ilang lugar. Sa Taguig naman, nagkalituhan sa mga barangay na dating sakop ng Makati. Yan ang tinutukan ni Tina Panganiban Perez.
Animoy piyesta ngayon sa iba't ibang bahagi ng bansa dahil sa simula ng election period para sa barangay at SK elections na may ceremonial kick-off sa kartilya ng Katipunan Monument sa Maynila. 12:01 ang hating gabi talaga kanina yan naging epektibo at tatagal hanggang November 29. Simula na rin ito ng filing ng Certificate of Candidacy ng mga gustong maging barangay at SK officials na natuloy kahit sa mga binahang lugar at kahit sa Negros Oriental kung saan may pending na kahilingang ipagpaliban ng eleksyon. Sa Maynila, nag-cut off na ng tanghali sa dami na naghain ng COC. May kakandidato pa sana sa SK pero overage na pala. Kakasuhan siya ng falsification of public documents at perjury dahil peke ang isinumiteng birth certificate. Sa Taguig naman, nagkalituhan sa mga Embo barangay dahil ang precinct number noong bahagi pa sila ng Makati ay pareho sa ilang presinto sa Taguig.
Dumagsa ang mga kakandidato sa Barangay SK Elections sa unang araw pa lang na paghahain ng Certificate of Candidacy. Nagulat dito ang COMELEC dahil pagkahain ng COC, hindi na pwedeng gumawa ang kandidato ng anumang maituturing na premature campaigning.
Bawal magdidikit, magkakabit ng kung ano-ano dahil sila ay kandidato na. Kahit wala nakalagay na vote for, pero pag mumukha mo ang nakalagay dyan, ibig sabihin yan, pinopromote mo ang sarili mo, iniimpluwensyahan mo ang botante, and therefore nangangampanya ka. Sakop din ang social media.
Babala ni Garcia, ang premature campaigning ay pwedeng mauwi sa kanselasyon ng kandidatura, diskwalifikasyon o pagharap sa kasong kriminal.
Kung ngayon pa lang nakandidato kayong lahat, ay hindi sumusunod sa patakaran, ano ang mai-expect ng pamayanan pag kayo ay mga nanalo na?
Sa October 30 naman ang mismong botohan, kung saan tigmahigit 40,000 punong barangay at SK chairperson ang ihahalal. Tighalos 300,000 miyembro naman para sa Sangguniang Barangay at Sangguniang Kabataan. Mahigit 90 milyon naman ang rehistradong bumoto. Ang bawat kandidato pwedeng gumastos ng hanggang 5 piso para sa kada botante sa tinatakbuhan niyang lugar. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.